Yo, what's up mga ka-Jeep Trip at mga ka-Jeepers? Magandang gabi sa inyo lahat. Welcome sa ating GabsTv Night Vlogs. At syempre, featured natin ngayon ang isa sa mga unit dito na bumabiyahe sa Alabang Zapote, Baclaran. Kaya tara, samahan nyo ako review ng specs ng Jeep ni Boss Joel Pala. Okay, yan. So magandang gabi sa inyong lahat. Syempre kasama na si Boss Joel. Boss Joel ang owner net.
Tanaan.
So, Jana Andrea pala to, sorry. Ah, okay. And then sir, saan gawa tong unit natin?
Ah, ano, kumbaga ano, ah, kinopya ng tatay ko sa Malagueña.
Malagay niya.
Sariling gawa ng tatay ko.
Okay, so airpot mo ang naglatero.
Opo.
Ayan. So ito sir, gaano katagal na natin hawak tong unit?
Ah, ano na ako, wala pa akong anak eh. sixteen years old na yung panganay ko eh.
Ngayon.
Ngayon.
Oo, kumbaga
Ano, elementary pa lang ako, jeep na namin to.
ah, okay, so minana mo pa kay papa mo.
Opo.
Ayan. Okay. So magkano naman inabot to way back noon?
Siguro mga ano lang to eh. Siguro mga wala pa siguro two hundred dati.
Oo, oh, mura pa kasi noon eh, no?
Mm.
Ah, pero ang pinagkopyahan niya is mag Malagueña.
Malagay niya.
Ayan. So ilang seater pala tong ating unit?
Ah, ano, sinaunang nine-seater, masikip sa nine.
O yun, sikip sa nine, no? Kasi ang mga tao noon payat pa eh, no?
Oo, Champilet.
<laughs> Oo, siyang pilit. Ayan. Ang makina ng unit natin, sir?
Ah, B A one.
B A one. Ayan, ayan. So, B A one ang makina natin, sir. Ano pala ang preno na gamit natin?
Hydrovac.
Hydrovac. Oh, ayan. So, napaka-solid nito. Ito, sir, may balak pa, pa ba tayo ipa-remodel in the near future? Kumbaga, Project Jeepney ba natin to?
Oo, marami pang kulang eh.
Marami pang kulang, no? So, aabangan natin yung part two nito, no? Ayan. So, dumako naman tayo rito sa kanilang set ng gulong. Set, sir, ang gulong natin.
Ah, yung pangharap, ano, one nine five R fifteen.
one nine five up.
Ah, light truck.
Tubeless.
Hindi, ah, ano lang, interior.
Interior. Tube type.
Tube type.
Ah, ayan. So, syempre, makikita nyo mga boss, naka-boss, ano to, Euro, ah, katol, katol, katol. Gumagana to, sir.
Opo, gumagana.
Pa-sound check naman. Yun, no?
Katunog ni Europa, ano?
Opo.
Katunog, magkatunog siya. Ayan. So, next natin, dito tayo sa kanilang, may meron tire cover. Sir, saan, saan ka nakakabili ng mga ganitong tire cover ngayon?
Matagal na yan eh. Pamana pa sa akin ng kapatid ko yan eh.
Mga ganon.
Oo, marami nang umaawit yan. Kaya, pasensya na sa mga umaawit ah.
<laughs> Ayan, pero ang dami kasi talagang naghahanap na itong ganitong tire cover. Alam ko ito is mga gawang Biñan, no?
Opo, gawang Biñan.
Ayan, gawang Biñan type. Ngayon, uh, wala na ata silang napoproduce na ganyan, kaya pahirapan na.
Wala na ano. Na ano, namayapa na yung gumagawa.
Ayun, kaya pahirapan na siya, sir, no? Ayan, so dito tayo sa loob. Ayan, okay. Ito yung kanilang interior, mga boss. Wow, naka-personal naman ni Belo. Eh.
Personal.
Ayan. So ito is nine-seater. Ayan, mga boss. Yung ilaw niya is parang kay Hot Wheels din, no? Ayan. So ito yun. Talagang old school pa, sir, yung jeep natin, no? Kasi hindi pa, ano, yung wala pang labangan kung tawagin.
Uh, wala pa siyang labangan kung tawagin.
Ayan. Oh, ito talaga yon simula noon.
Ang binago ko lang, manobela, iniga, tapos yung seater.
Yung, okay, naka single seater. Ayan. So yung mounting ng manibela ang nabago.
Opo.
Ayan. So ito yung kanilang interior, mga boss. Sir, sound setup natin. Sino sounds niyan?
Ah, uh, si Boss Lloyd ng Team Erica.
Ayun, si Boss Lloyd. Sir, ano-ano ang mga nakakarga sa atin?
Ano lang, ah, uh, kumbaga ano lang, budget meal.
Ayan.
Uh, Manex, tapos X twelve na mga sinauna.
Okay. Okay.
Tapos ang pamboses, yun ang mga modelo, yung mga Kinetic, Straight Kinetic, Twitter.
Ayan, okay. Way back, magkano ang inabot kay Boss Lloyd? Lahat.
Ah, uh,
Kasama yung mga gamit.
mga ano rin sir, mga fifteen din.
Nasa fifteen. So kumbaga ito is pantunog-tunog lang talaga, no?
Sama na lahat.
Hindi siya yung panglaban, no?
Ah, hindi.
Ano lang, kumbaga pangtanggal inip, kung tawa, kung tawagin.
Pantanggal inip. Kasi sa dito sa biyahe namin, kung gusto nyo ng ano, yung jowa nyo na matagal ang usapan, dito nyo dalhin sa Las Piñas.
<laughs> Totoo yan, totoo yan, sir. Lintik ang traffic dito sa lugar na to. Ayan. So, bali sir, ito, itong unit natin, magkano ang boundary natin? Kung, halimbawa, sa, sa, syempre, since ikaw ang operator, ikaw din nabiyahe, magkano binaboundary mo para sa jeep mo?
Opo. Yung yung pangumaga ko six hundred.
Okay.
Yung ako nagtatabi ako five hundred pag bumabiyahe ako.
five hundred. Ayan. Bali, magkano ba ang pamasahe rito? Diretso?
Ah, sir, ano, uh, forty-seven mula Alabang hanggang, hanggang Baclaran.
Baclaran. Pero, dumidiretso ba tayo ron?
Di sir, eh, ano lang, ah, uh, pinagbabawal na technique lang.
Zapote. Ah, alam na, alam na din.
Alabang, Alabang Star Mall tsaka S M South Mall lang.
Hanggang doon lang.
<laughs> O sir.
O, kasi grabe ang traffic dito sa inyo, sir.
Grabe po.
Oo. Kaya kung di ka didiskarte, hindi ka kikita. Ayan. So, ilan pala ang sub na nakakabit dito sa atin?
Dalawang ano, D Gs na Manex.
Dalawang digits lang, no? Ayan, okay, okay. And then, syempre ito, mga old school pa rin na ano yan, ha? Na style ng jeep nung araw, rear mirror kung tawagin, no?
Center mirror.
Ayan. Oh, napakaganda rin, sir. Bali, may balak ba tayo pa remodel in the near future?
Meron, sir.
Ayan. Anong kanino natin ba preferred magpagawa?
Kay ano, kay Kuya James, Mexicano.
Mexicano Motors, no? So aabangan natin to kay Mexicano, no? Ayan. Okay. Okay, boss. Shoutouts. Baka may mga babatiin tayo.
Ah, uh, shout out sa kay Boss Lloyd.
Ayun, no? Boss Lloyd, oh.
Uh, Angelo, kay Boss Kev.
<laughs>
Ayan, asawa ko.
Ayan. Ayun, kay Madam. So shoutout kay Madam, no?
Team Erica, Team Kalmado, siyempre.
Ayan. Ayan, okay. Sino pa? Baka meron pa.
Yung mga kumpare ko.
Ayan. So, ayan.
Salamat.
So, dito sa ruta natin, sir, may mga ano rin ba? May mga haters din ba tayo rito? Ano?
Yung driver ko, ano eh.
<laughs>
Meron daw marami. Hindi ko alam kung bakit eh.
Ay. Oh, pero ikaw wala. Ayan.
Meron din minsan.
Ah, minsan.
Parang gusto yata nila, ano eh.
<laughs> Hindi maiwasan.
Sila pa yung unang papansinin eh. Eh ako naman sa kalsada. Oh, halos mabali na nga yung leg ko, kakaano eh.
Kakabate, no?
<laughs>
Tapos, ayan. So, sir, maraming maraming salamat sa iyo. Ayan. At na-feature natin. Abangan natin ang part two nito, sir, no? Pagka na-remodel na kay Mexicano. Ayan. Oh.